Ganito kasi ang hindi alam ng karamihan. May matagal ng grand plan ang mga Duterte. Noong 2023, may lihim silang galawan. Sinubukan nilang palitan si Speaker Martin Romualdez. Ang plano, iupo si Gloria Macapagal Arroyo bilang front. Pero teka, anong balak? Simple lang. Kapag nakuha na nila ang speakership, ipapa-impeach nila si BBM. At kapag natanggal si BBM, boom! Palit sa pwesto si VP Sara bilang presidente. Pero may isang malaking problema, Martin Romualdez. Siya lang ang humarang sa plano nilang masama. At simula noon, galit na galit na sila kay Romualdez. Hindi ba't napansin nyo?
Huwag niyo iboto yung Tingog Party List. Kasi ang boto para sa Tingog Party List ay boto para kay Martin Romualdez.
Araw na lang siyang sinisiraan ng mga DDS. Pero teka, ano nga ba ang motibo ng mga Duterte sa planong ito? Para sa bayan? Para sa Pilipino? O dahil naging SAKIM sa kapangyarihan? At hindi lang yan, handa siyang pumatay para lang makuha ang gusto niya. At mukhang hindi lang biro yon.
Patayin mo si BBM, si Liza Araneta, at si Martin Romualdez. No joke.
Ito na ang malinaw na grand plan ng mga Duterte, ang muling kunin ang gobyerno para sa kanila. At kung sinubukan nila noon, ano kaya ang susunod nilang gagawin ngayon?